Sagad na sagad na yung mga hog raiser dito sa Bicol. Pero sa ibang lugar na so, ito naman guys, limang baboy. Ayan. So, dito pa rin sa KaBuddy Moko YouTube channel. Ito nga guys, halos naglandi na yung isa nating baboy. Ayan. So, ito guys, ang sitwasyon ng mga magbababoy dito sa Camarines Sur. Bakit nga ba guys nangyayari itong mga ganito na kailangan? Minsan pahabain natin yung pag-aalaga. Kasi nga guys, sa sobrang baba ng presyuhan ng baboy, talagang hirap makabawi ng mga magbababoy na katropa natin. Pero mo, 130, 135, tapos magkano guys yung gagastusin mo sa feeds, talagang medyo mahirap. Mapapanganganak ka talaga guys kung ano yung kababagsakan ng ating mga alagang baboy. Ayan na nga, nagsipaglandian na ito. At saka ito pa. So, naglandi na itong mga inahin natin sa sobrang baba guys ng presyuhan. Hinihintay natin na tumaas, pero talagang ewan, baka abutin pa ng Pasko ang pagtaas nito guys. Pero ito, malapit na yung ibenta. Nakita nyo naman guys, talagang lumobo na yung ano. Ayan, so talagang hirap makabawi ng mga katropa natin na magbababoy kung ganyan guys yung presyuhan. Sana naman tumaas-taas guys, dahil talagang ano, sa pakain pa lang talagang sagad na sagad na yung mga hog raiser dito sa Bicol. Pero sa ibang lugar naman guys, okay naman yung ano nila, yung pag-aalaga nila guys ng baboy. Chat mo po. Ba guys yung dapat natin gawin kapag napakababa guys ng presyuhan? Napakarami ko guys nakikita yung mga katropa natin ng mga magbababoy dati, mga branded na feeds talaga yung binibili nila. Pero dahil nga dito sa aming lugar is mahirap makabawi, so marami yung mga katropa na talagang umaasa na baka kaya nilang palakihin yung baboy sa mas mura na feeds. So doon talaga sila sa kahit na hindi masyadong branded na feeds, talagang maihabol lang nila yung paglaki guys ng mga alagang baboy. Papatagal lang nila ng konti, baka anticipating na tumaas-taas yung presyo. Pero eto nga guys, katulad nitong mga alagang baboy na to, nakita nyo naman, nagsipaglandian na sa tagal ng pag-aantay natin <laughs> doon sa tamang presyuhan. Pero hanggang ngayon talaga, hindi natin alam kung hanggang kailan magtatagal itong napakababang presyo. Sabi nila tumataas na yung presyuhan, pero hanggang ngayon mababa pa rin. So September na ngayon guys. Ah, sorry, mag-e-election na pala, October na, magkakatapusan na ng October, election na next week. Pero eto pa rin yung sitwasyon. Baka after ng election, ewan ko, baka marami ng pera yung mga tao, ano, saka magtataasan ng presyo. Pero eto guys, bawi-bawi lang dun sa mga katropa natin na mga magbababoy.
Pwede natin gawin guys is murang pakain yung gamitin natin para at least ma-maintain natin yung weight ng baboy kung talagang hindi natin kaya yung mamahaling feeds. Ayun. Tapos linis-linis sa babuyan para maging maayos, maging healthy pa rin ang ating mga alaga. Iwasan natin guys na magkaroon ng losses kasi kapag nagkaroon tayo ng losses, pag magkakasakit ang ating mga alaga, talagang bagsak na bagsak, mahihirapan tayo guys makabawi. Pero kung healthy naman guys ang ating mga alaga, maganda yung ating babuyan, laging malinis. So masisiguro natin yung kaligtasan ng ating mga alagang baboy at masisiguro natin na lalaki talaga sila ng maayos. So kapag dumating yung time na tama na ang presyuhan sa market, pwede na nating ibenta sa maganda-gandang presyo at siguro naman maaari tayong kumita. Ang disadvantage lang yan guys is kapag pinatagal natin ang pinatagal, syempre may tendency na hindi ma-maintain yung weight ng baboy. Yun yung disadvantage naman na baka pwedeng malugi. O dahil masusobrahan tayo sa budget na pakain sa ating mga alagang baboy. Sa inyo guys, kayo na mismo ang mag-evaluate sa inyong babuyan kung ano yung mas maganda. Kanya-kanyang diskarte yan. Kaya nga guys, napakarami nating nakikita. Kabi-kabila na yung nagkakatay ng sarili nilang baboy. Yun na lang siguro guys yung naiisip ng mga backyard hog raiser para at least makabawi-bawi. Kasi nga naman, kung ibibenta nila sa paluging presyuhan, eh dito na sila guys sa sariling katay. Sabi nga nila, nagkatay ka na, may nabigyan ka pa, may karne ka na sa bahay, kumita ka pa kahit konti. Kasi kung ibibenta mo, medyo tagilid, baka malugi ka pa ng 1,000 o 2,000 pesos. So eto guys, yung munting babuyan dito sa San Rafael. At eto nga, hinihintay pa rin natin na tumaas-taas yung presyuhan. Pero eto, pabenta na rin tong mga alagang baboy. Waiting lang talaga sa tamang presyo. Lagi nating nababasa sa mga katropa, huwag mong ibigay yung baboy sa mababang presyo. Pero kung dumating na guys yung time na na-achieve mo na, nagastos mo na yung tamang yung budget, yung saktong budget lang talaga para mapalaki mo yung baboy. So yun naman guys yung disadvantage yun. Kaya mo pa bang sumugal ng mas mataas pa, mas malaki pa yung gagastusin mo? Diba? So yan yung tanong din natin sa sarili kung kaya pa. Kung kaya pa, go. Pero ang disadvantage naman yan guys is yung mga katropa natin na namimili dito sa paligid. Ayaw nila ng more than 100 kilos na baboy kasi sasabihin nila hindi maubos. Lalo pa ngayon, tabi-tabi, kabilaan yung nagtitinda guys ng mga karne ng baboy. Eh, Siguro, dapat rin talaga mag-usap-usap din yung mga parakatay na ayusin na nila yung presyuhan para at least hindi rin sila maapektuhan yung mga backyard hog raiser na napipilitang magkatay ng sariling karne, di ba? So guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa atin ngayong araw na to dito pa rin sa KaBuddy Moko YouTube channel. Kasama pa rin natin si Katropang Anthony na nasa likod ng camera. Ayan. So hanggang sa muli, sama-sama tayo matutong magnegosyo at syempre, sama-sama tayo sa biyahe ng pag-asenso. Maraming salamat po sa patuloy niyong panonood, pagsuporta at pagsubaybay. Ilang subscriber na tayo? 54K sa YouTube, 34K naman sa Facebook. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin.